Uy, Wendy! Siya nga pala, siya si George Bustamante, yung nagdala sa'yo sa ospital.
Ay, salamat ah.
Wala nga naman.
<clears throat> Ako naman si Bin.
Ah, Bin! Bin, siya si Wendy. Ako naman si Jo.
Hi, Jo.
Hi!
Kamusta ka na?
Eto, kahit walang paningin, okay lang.
At least nabuhay ka. Kapiling mo nga yung mga mahal mo sa buhay at yung mga nagmamahal sa'yo.
Ang bait mo naman. George, siguro gwapo ka, no?
Ay, naku, Wendy! Hindi ka nagkamali! Saksakan ng gwapo ni George. Kung i-rate ko siya from 1 to 10, 9.9.
Talaga?
Hindi naman. Konti lang.
Uy, ka! Masyado kang pa-humble. Ang gwapo-gwapo mo eh.
At hindi lang yan. Milyonaryo pa.
Ay, nako. Sigurado ako marami kang chicks, no?
Maraming humahabol. Kaya lang, walang makahabol kasi sobrang bilis ng sports car niya.
Uy, sports car?
Tindi!
Uy, sakay niyo naman si Wendy sa sports car niyo.
Oo.
Sige na.
Teka, alam mo sa totoo...
At
Joe, nakakahiya ka, ah.
Uy, hiya? Anong hiya-hiya? Wala na, di na uso yan, no?
Teka, teka, teka. Sa totoo lang kasi.
At saka,
sa totoo lang, payag yan.
Talaga?
oh, yun naman pala eh.
Payag, okay yan si George. Si George pa.
Sige, payag din ako. Pasyal niyo ako bukas.
Bukas?
Bukas, baka hindi pwede.
Bin?
Bakit?
May concert si George eh.
Concert? Naku, mahilig ako manood ng
Oo.
Concert?
concert. Sama kami, ah.
Concert? Bin, concert.
Concert? Ay, hindi pwede.
Naku, concert?
Malayo. Sa Baguio. Ayo.
Tama.
Oo nga, malayo nga.
Ay, hindi. Anong malayo? Tamang-tama yan. Mag-out of town tayo. Para naman makalimutan mo na yung manlolokong Austin na yan, no?
Sabagay, tama ka. Sige, sama kami.
Oo, yan, ha?
Bin, Bin, Baguio, Baguio, Bin. Bin, Baguio.
Ha?
Bin, Baguio. Saluhin mo ko, saluhin mo. Bin, Baguio. Baguio!
Baguio? Walang problema. Pumunta tayo Baguio. Tara.
Yay! Punta kami
Diba?
Punta tayong Baguio!
Baguio!
Baguio?
Congratulations nga pala, ha.
Awa ng Diyos, na-promote din.
Ay nako, ba't hindi ka pa mag-aral ng computer? Para madali kang umasenso.
Ah, siguro mag-aaral muna ako magsulat. Hirap na rin ako ng pagpirma-pirma pagsweldo eh. <laughs> Hindi, biro lang.
<laughs>
Uy, baka hanapin agad tayo sa opisina.
Hindi naman. Break time naman natin eh.
Pero pagkatapos ito, hatid mo ako kaagad, ha?
Sige. <laughs>
Okay lang ba sa'yo?
Oo naman.
Sige, kumain ka na. Kainin mo yung mga taba. Akin yung laman.
<laughs>
Sige, kumain ka na kumain. Matakaw ka naman eh. <laughs> Patay gutom! <laughs>
Ay, Hello?
Hello, Grace.
Oh, Elwood! Bakit?
Umakyat ka muna daw sa opisina at pinapatawag ka ni Tito Dogs. Importante daw.
Okay, sige. Paakyat na ako.
Okay.
Tumawag si Elwood. Kailangan daw ako sa opisina. Pinapaakyat ako ni Boss Dogs.
O, sige.
Okay? Sandali lang ako, ah.
Oh.
Huwag ka aalis. Sige.
Kala ko ba aakyat ka sa opisina? Mismo ako, no? Elwood?
Tigas talaga ng ulo mo, no?
Elwood, galit ka ba?
Matapang ka ba?
Elwood, tapatin mo nga ako. Galit ka, no?
Ano sa palagay mo?
Andiyan na sila! Andiyan na sila! Nakita ko na eh. Hi, Dick! Hi, Tom! Hi! Hi!
Hi. Hi. Dala niyo ba yung...
Eh, yung... Eh, yung... Eh, yung...
Ano yun?
Bala!
Bala?
Oo!
Wala naman kayong sinabi ah!
Bilisan mo, ang tagal-tagal mo naman eh.
Oo, minamadali na nga eh. Huh? Uy, bakal yun ah.
Yan ang bakal na gate ng tunnel.
Sigurado kayo?
Oo, sigurado.
<laughs> Jim, Buboy, tunnel ba yan? Tubo. Huh? Tubo na nawa siya. Sumisirit na nga eh. Oo. Eh, no, ang dami oh.
Paano yung mabubuko tayo?
Paano to? Anong gagawin natin? Ha? Oh, huy! Ha? Si Boy Chacha dumarating. Ha? Takpan niyo, takpan niyo, dali. Dali, yung mga lupa niyo. Dali, ulong.
Hi, Chubby!
Anong Chubby?
Hi, Chubby!
Anong ginagawa mo dyan?
Nagbubo ng braso lang sila. Oh, sige, ng braso.
Ba't ang daming tubig dito?
Ay, na-jingle ho ako eh. Pasensya na ho kayo.
Jumingel? Napakarami naman yata.
Eh, ganun ho talaga ako jumingle eh. Maramihan. Para isang buhos na lang.
<laughs> Hindi ho. Nagbibiro lang ho yan. Ang totoo niyan, bumagyo kanina, ang lakas ng ulan. Eh, butas ho yung bubong, kaya marami yung tubig. <laughs>
Hindi naman umulan ah. At saka hindi naman bumagyo ah.
Ah, baka nag-overflow yung tubig sa Laguna de Bay napunta dito.
Laguna de Bay? Ang layo nun ah. Quezon City to.
Baka nag-shortcut. Anong shortcut?
Shortcut? Attention!
Hoy, tumatakas kayo ha? Guardia, hulihin ang lamesa. Ang ibig ko sabihin, dali na mga preso niya sa Bartolina. Sige!